May na-receive tayong question na related sa automatic at coolant. Bakit daw mas maraming coolant ang kailangan ilagay pag automatic ang kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and normally mas lamang talaga ang automatic pagdating sa coolant. Kasi yung automatic transmission connected din yan sa ating radiator. So ang lamang yan roughly mga 500 ml to 1 liter. Kasi yung coolant hindi lang sa engine pumupunta, pati yan dun sa ating automatic transmission. Kaya mga paps, pag kayo ay magkokotse ng automatic, coolant din ang isa sa mga dapat mini-maintenance ninyo ng maayos. Kasi pag yan ay napabayaan ninyo, pwedeng yung passage niyan pupunta sa automatic transmission ay kalawangin, so pwedeng masira yung ating automatic transmission. So ang suggestion ko nga, pag magpapalit tayo ng coolant, every 2 years or 40,000 kilometers. Pwede naman nating extend kasi may mga coolant ngayon na up to 80,000 kilometers na daw or 3 years. So nasa sa atin na lang kung kailan natin gustong palitan. Pero mas suggest, palitan nyo yan, huwag nyo hayaang kalawangin kasi connected na rin yan sa ating transmission, hindi lang sa makina. Kaya nga pag bibili tayo minsan ng radiator, merong specific na radiator for the automatic at meron ding specific na radiator para sa manual transmission. So yan mga paps, no, sana nakakuha kayo ng idea. Yes, mas lamang ng konti dahil nga connected din yung ating cooling system sa ating automatic transmission. Unlike ng manual, normally hindi yan connected sa radiator. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.